Dapat bang payagang makalaya pansamantala si dating Pangulong Duterte habang nililitis ang kanyang kaso sa ICC? Humiling si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, ICC, na pansamantalang makalaya at mailipat sa ibang bansa, ayon sa kanyang abogado na si Nicholas Kaufman. Giit ng kampo ni Duterte, siya ay matanda na, hindi tatakas at hindi na maimpluwensya gaya ng dati. Inaresto si Duterte noong Marso sa The Hague dahil sa kasong murder kaugnay ng kanyang war on drugs kung saan libo-libo ang nasawi. Tinawag niyang ilegal ang kanyang pagkakaaresto. Ayon sa abogado, may isang ikapitong bansa na handang tumanggap sa kanya, ngunit hindi ito pinangalanan sa isinumiteng dokumento. Dagdag pa nila, wala nang dahilan para hindi siya pansamantalang palayain.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.